Nalaman natin na sa pamamagitan ng matandang leproso, matatagpuan ni Prinsipe Juan ang ermitanyo na magpapayo naman sa kanya kung paano mahuhuli ang ibong Adarna. Mahuli nga kaya ni Prinsipe Juan ang ibon? Matutukoy natin ang kasagutan sa pagtalakay ng sumusunod na mga saknong. Aralin ikawalo, ang payo ng ermitanyo. Humayo na si Don Juan sa dampang kanyang natanaw. Pagtao po ay dinungaw ng ermitanyong may bahay. Inanyayahang pumanhik sa itaas na nagniniig. Ermitanyo ay mabait, kay Don Juan may may pag-ibig. Mga payo at parangal ng ama sa bunsong mahal, ang aliw na ibinigay sa prinsipeng namamanglaw. At naghanda ng pagkain, nagsalo silang magiliw sa harap ng mga hain, tila sa langit nanggaling. Ngunit higit sa lahat nang sa prinsipeng pagtataka, tinapay na bigay niya, ano't doon ay nakita. Kaya nga ba at nawika sa kanyang buong paghanga, ito'y isang talinhagang kay hirap na maunawa. Yaong aking nalimusay, isang matandang sugatan, saka dito'y iba namat, ermitanyo ang may alay? Hindi kaya baga ito ay sa Diyos na sikreto? Anaki si Hesukristo, ang banal na ermitanyo. At nang sila'y makakain, ermitanyo ay nagturing. Don Juan, iyong sabihin, ang layon mo't ng malining. Marangal na ermitanyo, ituring ng anak ako, na ngayon po'y naririto, nagsasabi ng totoo. Matagal na pong di hamak ang aking paglalagalag, walang bundok, mga gubat na di ko yata nalakad. Dumanas ng kahirapan, pagod, puyat, gutom, uhaw. Sa hirap ng mga daan, palad ko ang di namatay. Lahat na po ay binata ng dahilan sa Adarna, ibong matamis kakanta sa lunas sa aking ama. Ama ko po ay may sakit, kataway datay sa banig, siya kong itinatangis mula nang ako'y umalis. Malabis kong alaalang, baka ipanaw ni ama. Kung hindi ko madadala, ibong dito makukuha. Don Juan, iyang hanap mo'y paghihirapan mong totoo. Ang Adarna'y may engkanto na wala pang tumatalo. Kung tunay po ang pahayag, titiisin ko ang lahat. Maging hanggaman ng palad, tutupdin ko yaring hangad. Sa Diyos dapat manawagan ang lahat ng nilalang, ang sa mundo ay pumanaw, tadhana ng kapalaran. Don Juan, masusubok ko, katibayan ng loob mo. Kung talaga ngang totoo, ako'y tutulong sa iyo.
Punong kahoy na makinang na iyon nang naraanan, ay doon nga namamahay ang Adarnang iyong pakay. Ibong ito kung dumating hating gabi na ng malalim, ang pagkantang malambing, katahimikan kong gawin. Pitong awit na maganda, pito rin at iba't iba, sa balahibong itsurang ilalabas ng Adarna. Upang iyong matagalan, pitong kantang maiinam, kita ngayon ay bibigyan ng sa antok ay panlaban. Naririto ang labahat, pitong dayap na hinog na, iyong dalhit ng huwag kang talunin ng engkantada. Bawat kantang pakikinggan, ang palad mo ay sugatan, sa kaagad mong pigaan ng dayap ang hiwang laman. Matapos ang pitong kanta, magbabawas ang Adarna. Ilagang mapatakan ka, nang doon ay di mapaka. At kung hindi sa aba mo, ikaw ay magiging bato. Matutulad kang totoo kay Don Pedro at kay Don Diego. Dalhin mo rin itong sintas, pagkaginto ay matingkad, itali mo pagkahawak sa Adarnang mag-aalpas. Kaya, bunso, hayo ka na't sa gabi lalamlimin ka, itong oras na talaga ng pagdating ng Adarna. Yumao na si Don Juan sa tabor na kabundukan nang maagang maaabangan yaong ibong kanyang pakay. Dumating sa punong kahoy na wala nga ang ibon, kaya't sandaling nangunoy nang marapat gawin doon. Datapwat hindi natagalan sa ganitong paghihintay at kanya nang natanawan ang Adarnang dumaratal. Napuna pa ng dumapo ang Adarna'y tila hapo, kaya't kanyang napaghulong ibo'y galing sa malayo. Pagkalapag ay nahusay ng kanyang buong katawan, ang pagkantay sinimulan, tinig ay pinag-iinam. Ginamit na unang gayak sa prinsipey nakabihag, kung malasi sadyang perlas, nagniningning sa liwanag. Nagbago ang kanyang bihis na lumalo pa ang dikit, katugon ng inaawit sa lambing at matamis. Natutukso ng matulog si Don Juan nanunubok, ang labahay dinukot at ang palad ay binusbos. Lamang umpiti sa balat, pinigaan na ng dayap, sa hapdi halos maiyak, nag-ibayo pa ang antak.
Napawi ang pag-aantok dahil sa tindi ng kirot. Si Don Juan ay lumuhod, nagpasalamat sa Diyos. Pitong kanta ng malutas nitong ibong sakdal dilag, pito rin ang naging sugat ni Don Juang nagpupuyat. Ang ibon ay nagbawas na, ugaling pagtulog niya, sa prinsipe ng makitay inilagan kapag daka. Kung hindi tinamaat, naligtas sa kasawian, inantay ng mapahimlay ang Adarnang susunggaban. Kung matulog ang Adarna, ang pakpak ay nakabuka, dilat ang dalawang mata, kaya't gising ang kapara. Nang sa prinsipeng matatap, tulog ng iboy panatag, dahan-dahan ng umakyat sa puno ng Piedras Platas. Agad niyang sinunggaban, sa paay biglang tinangnan, at kinapos ng matibay ng sintas na gintong lantay. Sa katuwaang tinamo, halos di magkandatuto, ang Adarna ay pinangkot, dinala sa ermitanyo. Magalang namang kinuha ang nahuli ng Adarna, hinimas pang masaya nang ipasok sa hawla. Sa kaanang ermitanyo, iyang banga ay kunin mo, madalikat sa iyo'y merong iuutos ako. Punin mo ng tubig iyat ang dalawang bato'y buhusan, nang sa bato'y magsilitaw ang dalawang iyong mahal. Si Don Juan ay sumalok ng tubig na iniutos at sa batong nakapuntod, dahan-dahang ibinuhos. Si Don Pedro ay nagtindig at niyakap ang kapatid. Sa pagdaop ng dibdib, kapwa sila nananangis. Isinunod si Don Diego na nang maging taoy, di mawari itong mundo kung ang dati o nabago. Gaano ang pagtatalik nitong tatlong magkakapatid? Bawat isa ay may sambit nang sa puso ay pag-ibig. Lalo na nga ang dalawang ang dalitay na tubos na, anuman ang ialala kay Don Juan ay kulang pa. Wala silang mahagilap na salitang matitimyas o anumang maitumbas kay Don Juang mga hirap. Ang kanilang pagsasayay di nahangad matapos pa. Dangat biglang naalala ang may sakit nilang ama. Kaya agad napatungo sa bahay ng ermitanyo upang ipagsulit dito ang ligaya nilang tatlo. Sila na may inahinan ng pagkaing inilaan bilang isang pagdiriwang sa tagumpay ni Don Juan. Ang piging ng matapos na, ermitanyo ay kumuha ng lamang nasa botelya, lunas na katakataka. Mga sugat ni Don Juan magiliw na pinahiran, gumaling at nangabahaw, walang bakas bahagya man. Ngayon, anang ermitanyo, maghanda nang umuwi kayo, magkasundo kayong tatlo, huwag sanang maglilo.
Don Juan, kunin mo na ang marikit na hawla, baka di datning buhay pa ang inyong mahal na ama. Nang sila ay magpaalam ay lumuhod si Don Juan, hiniling na bendisyonan ng ermitanyong marangal. Ermitanyo ay naakit sa gayong banal na nais, nagsaama. Pag-ibig sa anak ay di nagkait. Buod ng Aralin Ikawalo. Nang makarating si Don Juan sa bahay ng ermitanyo, labis ang kanyang pagtataka sapagkat ang tinapay niyang bigay sa leproso ay doon niya nakita sa bahay ng ermitanyo. Isinalaysay ni Don Juan ang pagsubok sa kanyang paglalakbay, gayon din ang pagkakasakit ng kanyang ama at ang lunas ng awit ng ibong Adarna. Tinulungan ng ermitanyo si Don Juan kung saan niya matatagpuan ang ibong Adarna at binigyan siya nito ng panlaban sa antok. Ito ay ang labaha at pitong dayap na hinog. Kailangang sugatan ni Don Juan ang kanyang palad tuwing aawit ang ibong Adarna at pigaan ng dayap ang sugat. Kailangan din niyang iwasan ang dumi ng ibon baka siya'y mapatakan nito. Pinadala rin ng ermitanyo ang gintong sintas panghuli sa ibong Adarna. Nagpatuloy si Don Juan sa paglalakbay hanggang makarating sa bundok Tabor, ngunit wala pa sa puno ng Piedras Platas ang ibon. Hindi nagtagal, ang ibon ay lumapag sa puno. Nagsimulang umawit ang ibon at nag-iba ang balahibong perlas. Sinundan niya ang sinabi ng ermitanyo. Agad niyang dinukot ang labaha, sinugatan ng palad at pinigaan ng dayap ang palad. Nagbawas ang Adarna at ito'y nailagan niya. Nang makatulog ang ibon, dahan-dahang umakyat si Don Juan sa puno upang mahuli ito gamit ang gintong sintas na iginapos sa mga paa ng ibon. Dinala ng prinsipe ang ibon sa ermitanyo at ipinasok ito sa hawla. Nagmadali naman ang ermitanyong magpakuha kay Don Juan ng banga upang punuin at ibuhos sa dalawang bato sapagkat yaon ay ang kanyang dalawang kapatid upang sila'y maging taong muli. Pinayuhan sila ng ermitanyo na huwag magtaksil at bumalik na sa kahariang Berbanya.